For today's video mga ka-Friendsy, tayo po ay magawa ng masarap na spaghetti. Kalimitan po pag tayo'y magaluto ng spaghetti, ang laging lahok ay hotdog at saka ay giniling na karne. Para maiba naman po ay magluto naman po tayo ng seafood spaghetti. Ay nako, pagkasarap naman talaga nito pag ito'y naluto at ito'y seafood spaghetti. At dahil nga nagkikrave ako ng spaghetti ngayon, abay naisipan ko ang gana ring luto. Abay may pa-crave-crave pang nalalaman ano. Abay hindi naman laging gulay ang ating akainin, matikim naman tayo ng masarap-sarap, ganun. At dahil nga medyo mahal-mahal ang kilo ng pusit ngayon ay napabili pa rin ako. At kung mahal ang presyo ng pusit, abay mas doble ng presyo ng hipon. Kaya naman bonggang-bonggang tawad ang hiningi ko dyan. Ganun talaga ang buhay, pag gustong maka-discount, makapal dapat ang mukha, ganun. At ayan na nga, nakaluto na tayo ng noodles, kaya alagay muna natin dito sa pinggan para tumulo. At magagisa naman tayo ng bawang pati ay sibuyas. Talaga namang sibuyas at bawang pala ang ay napakabango na. At ilagay na rin natin yung hiniwa-hiwa nating pusit at pati hipon. Maglagay na rin tayo ng tomato paste at oyster sauce. At ilagay na rin natin yung ating tomato sauce. Ay ito pala ang ay masarap na. Paano pa pag naging spaghetti ay talaga namang mapapakain na naman ako nito ng malaki. At ilagay na rin natin yung ating Nestle cream. At lagyan din natin ng kaunting paminta. Naglagay po tayo ng Nestle cream dyan para medyo malapot-lapot yung ating sauce. Pagkatapos nga po ng ilang minuto ay naluto na yung ating ginawang sauce. Dahil gusto ko sa spaghetti ay yung medyo manamis-namis ay naglagay ako ng dalawang kutsarang asukal. Para po hindi agad mapanis ang inyong nilutong spaghetti ay dapat po ay lutong-luto yung inyong sauce. At ilagay na nga natin yung ating noodles dun sa ating nilutong sauce. Ay ngayon pala ang ay ako'y talaga namang natatakam na. At halu-haluin natin hanggang sa malagyan ng sauce yung ating noodles. Dahil pangit nga ang labog sa spaghetti ay atin na itong aahunin. Ilagay na natin ito sa pinggan at nang makain na at ako'y kanina patakam na takam. Ang ganda nga ng ating pagkakaluto sa spaghetti at hindi siya labog. Yun, at ilagay na nga natin ang pinakamasarap na toppings. At habang inalagay ko nga yung toppings ay talaga namang ako'y laway na laway na. Kaya ano pang iniintay natin, abay tikman na natin yung ating nilutong seafood spaghetti. At ayan na nga atin ang atikman ay nako ay talaga namang panalong panalo ang lasa. Dahil nga masarap ang ating pagkakaluto ay abay sunod-sunod ang ating subo. Ay dahan-dahan naman, parang hindi ka nakakakain ng spaghetti ay. Abay makamadalang talaga tayong kumain ng seafood spaghetti. Lagi na lang ang hotdog at giniling na karne ang lahok. At pag napanood ninyo itong bidyong ito na aking seafood spaghetti ay nako ay huwag kayong matatakam at baka kayo ay mapaluto rin. At ito talagang hipon na paborito ko ay talaga namang napakasarap na kahit ilang piraso ay malalaki naman. At balak ko pa ngang gumamit dyan ng chopstick ay naisip ko hindi nga pala ako marunong gumamit. Kaya naman magtinidor na lang tayo at marami pa tayong makakain. Dahil sarap na sarap nga tayo sa ating nilutong spaghetti ay makakaubos na tayo ng isang pinggan. Grabe ay talaga namang Napakasarap ng aking kain. At kahit nabubulo na na ay talaga na may tuloy-tuloy pa rin. Talaga namang ang masasabi ko laang ay craving satisfied. Ganun. Dahil pagbusog, lusog. Mga ka-frenzy, pasubscribe na lang po ng aking YouTube channel. Thank you for watching po and see you again guys.